So ano ba makikita natin ngayong first day ng Bagat Dagat Festival dito sa Masbate Lagoon na matatagpuan nyo po sa Barangay Mtayum, Cataingan, Masbate? So unang-una, punta muna tayo dito sa dulo kung saan makikita natin na nandito yung mga carnival rides. Wow! So dati yung carnival rides nandun sa kabila. So ngayon nandito na. At kung napapansin natin, hinaluan na po nila yung buhangin ng white sand. So kaya kung pupunta kayo dito, talagang mai-enjoy nyo yung maputi at malapulbos na buhangin kagaya ng mga nakikita natin sa mga beach. So ito yung parola dito sa dulo. Pataasin ko lang yung height natin para makita natin yung pinaka top view nitong lagoon. So eto na siya. So nakikita mo talaga yung pagbabago ng isang buhangin, ano, kapag ito'y natabunan na ng mga mapipinong buhangin. Kasi ayan, no, gumuguhit, nakikita sa baba. Tsaka ngayong first day, June 21st, 2024, eh kakaunti pa lang po yung mga pumunta as of now. Mga alas 2 pa lang ata ho ng hapon. So eto na yung update na makikita natin dito sa The Lagoon. So makikita nyo talaga na puting-puti yung buhangin. Talagang ang sarap maglakad na nito. Tapos ito, so yan yung mga food stall dito. Yan. Ang daming yan guys. Hindi, hindi kayo magugutuman dito dahil marami mga pagkain. Tsaka may mga banderitas dito, oh. Iba-iba ang kulay. Katulad ng kulay ng Bagat Dagat Festival team ngayong taon. At ito, ipapakita ko sa inyo yung isang bago dito. Itong parang kanilang, ano nga yung tawag doon sa may ano? Bar? Bar? Ayun, meron na ditong bar na kung saan kung gusto nyo mag-chill, eh meron dito. So malaki ho yan. Hindi ho kayo dito mauubusan ng mga upuan dahil sobrang dami po ng mga upuan na pwede nyo po mapag-upuan dito sa kanilang bar dito sa Masbate Lagoon. Papuntahin natin dito guys kasi meron ako napansin dito na bago. Itong mga bilog. Para saan kaya ito guys? Alam nyo ba kung para saan ito? Ito ba ay sa mga gusto mag-swimming? Itong bilog na to or gamit sa panghuhuli ng isda? Tingnan natin yung baba guys. Linaw ah. Siguro, uy, teka lang, may laman? Ano to? May laman? Ah, wala. Akala ko kasi may laman. So, ito yung bilog. Para saan to? Baka alam nyo guys, comment down below. Baka may inaalagaan sila ditong mga isda na mga malalaki. Di natin alam. Yan. So yan, may mga bilog dito at bago lang to. Ngayon ko lang ito nakita dito sa Masbate Lagoon. So anyway, ito na revealing shot ng buong Masbate Lagoon. Kung makikita nyo, ito na po. Napakaganda.
Kailangan kung makikita nyo, ito ay combination ng tao tsaka nature. Combination of man and nature. Ito po yung man-made, hindi ho ito natural. So dito ho, sa gitna, eh, mayroon stage na dito tutugtog yung mga invited nila ng mga sikat na banda. So abangan nyo guys, araw-araw, iba-iba yung tutugtog para sa inyo. Kung makikita nyo nga naman, eh, yung dagat, napakalinaw. Tsaka, you know, yung white sand, kitang-kita talaga. Talagang hindi ka matatakot lumangoy dito dahil yung aapakan nyo, eh, puro, puro white sand. Hindi masyado mabato. So as of now, wala pa po tayo nakikita dito na mga naliligo dito sa lagoon dahil sobra nga namang init ngayon at baka masunog yung ating mga balat kapag tayo naligo. So isa lang problema ko dito kapag gusto nyo mamasyal dito sa The Lagoon, masyadong walang mga kubeta o pwede mapagpalitan ng damit once na naligo ka. So hassle nga rin naman sa turista kapag ikay pumunta dito at naligo dahil wala ho ditong pwede mapagpalitan ng basang damit. Wow, Masbate Lagoon. Pull out ko lang para makita. So eto yon guys. Wow. So yan yung Masbate Lagoon. Bagong marker na inilagay dito. So kung gusto niyo magpa-picture dyan, dito kayo banda sa may malapit sa dagat, dito sa palabas. Kasi kapag dito kayo sa loob, eh pabaliktad yung word na Masbate Lagoon. So anyway, ngayon, kung makikita natin dito sa loob, eh wala pa po tayo dito makikita ng mga bangka na umiikot. So first day pa lang kasi, siguro baka mamaya, bukas, eh marami na yung mga turista na mga pupunta dito para mamasyal at mag-enjoy ng Bagat Dagat Festival 2024. Kung makikita nga natin dito sa bahaging ito guys, nagkakadamo na yung mga isla na mga maliliit dito sa loob ng lagoon. So ayan. So ang ganda makita na may mga <laughs> isla-isla sa loob ng lagoon. Yan. So punta tayo sa stage. So dito magpe-perform yung mga invited nila na banda. So ngayon, meron kasing naka-schedule ngayon na tutugtog eh. Sino? Sino kaya? Yung Hail? Tama ba? Zoom ko nga dito sa poster. Yan, zoom ko lang dito guys sa poster. Ah, Ginuman Fest. Diretso pa tayo. Wow, ang ganda. So, papuntahin natin doon sa carnival. Medyo kakunti lang yung tao ngayon, no? Na mga pumunta. Maya-maya siguro dadami to dahil mamayang gabi eh, meron fireworks. Which is kukuhanan din natin yun ng magandang drone shot para makita natin yung kanyang aerial view kung gaano kaganda yung fireworks dito sa lagoon. So yun lang siguro yung update ngayong unang araw ng Bagat Dagat Festival, June 21st, 2024 dito sa Mtayum, Cataingan, Masbate. Sa mga gusto pumunta dito, wala akong bayad, libre lang. Yun lang, malayo sa city. Pero kung gusto niyo mamasyal at makita at makipagsaya dito sa festival ng Bagat Dagat, eh pwede pwede kayo pumunta dito at sure akong hindi kayo magsisisi dahil marami kayong mga makikita ng mga activities ngayong Bagat Dagat Festival 2024.